Konnichiwa! A day in my life as a small business owner.
At
For today's video nga ay mag-isa nga na naman tayong duty ngayon dito sa pwesto.
four.
Isa nga na naman tayong nagbukas ng pwesto dahil biglaan nga rin yung pag-absent ng ating mga angels.
Mag-to. To. Pipiliin.
Piliin ko pa nga rin makapagbukas ng pwesto kahit ako na lang mag-isa dito magduduty.
Nanghihin.
Hinayang nga kasi ako sa mga oras at araw lilipas, kaya nga magbubukas nga tayo kahit medyo matumal.
Nalili.
Share ko nga lang din sa inyo na isang beses pa nga lang kami nakakakota, matatapos na yung buwan.
Share. Kin.
Kinakaya at syempre kakayanin ko pa.
O.
Okay lang yon, hindi naman lagi mabili, ganun talaga yung negosyo. May mga araw na matumal, may mga araw na masosold out talaga yung tinda mo.
At mo.
Matatapos na nga yung isang buwan at isang araw pa lang kami nakakakota.
At
Sana naman sa susunod na buwan na August ay buong month kaming makakota.
ta.
Talaga naman, thank you Lord. Claim it.
Nakapag
Pagpunas na nga rin ako ng mga lamesa dyan at eto nga't nilalagay ko na yung ating mga pabula-bulaklak dyan. Inuna ko nga muna kasing ayusin yung counter natin at sinunod ko nga itong mga table sa labas at nagwalis na nga rin ako dyan.
Inuna. Pag
Pagkatapos naman natin, dito naman tayo sa kitchen.
hindi
Hindi nga madali ang magnegosyo.
o
Oo, tama nga na ikaw nga yung boss, pero ikaw yung pagod, ikaw yung puyat, ikaw yung mga tagabayad ng bills.
ikaw
Isa pa, ikaw din ang tagabayad ng utang. Ngayon nga na medyo matumal dito, marami ka pa talagang iisipin kung ano pa nga yung pwedeng ibenta.
at ng
Marami nga rin nagre-request sa akin na mag-rice mill na nga rin ako dito.
marta ang
Kaso nga ang problema ay hindi ko alam kung kakayanin ko at kulang pa nga rin yung lutuan namin.
siguro
Siguro nga kung madadagdagan yung lutuan namin ay baka mag-rice mill na nga kami dito.
to
Baka naman may mag-i-sponsor dyan. Aba, papatapangan na lang talaga ng hiya ito. Para nga makapagsilog-silog na nga rin tayo dito. Yung may mga gusto ng sizzling sisig.
to
Oh my gosh, ang sarap ng sisig namin. Sana lang talaga makapag-rice mill na tayo dito.
men
Tuwing may bibili kasi dito sa pwesto, lagi silang nagsasabi, Ate Pat, magtinda ka na ng rice mill dito.
tuwing
Ang sinasabi ko naman ay iniisip ko pa nga.
to
At ang sinasabi ko naman ay iniisip ko pa nga po kung kakayanin ko po ba or hindi.
po
Kasi nga dahil sa dalawa lang yung lutuan natin at may ganito pa tayong merienda, kung magra-rice mill tayo, mahihirapan nga tayo.
di do
Dapat nga is magdadagdag pa tayo ng isang lutuan.
so
Baka sunsun na lang. Sunsun! Share ko nga rin sa inyo na next month ka is aalis na yung isa kong angel kasi mag-aaral nga siya ng college. At yung isa ko pa ngang angel, pumapasok din siya every Monday at Friday.
at ay
Kung sino nga yung gustong rumakit at mag-sideline sideline dyan, chat nyo nga lang ako.
day. Kaya ko pa today. Ilalaban ko to. Dahil may bago na tayong fan, itatago na natin to. O pamain na lang. Ang lakad. Ito bago. Yay!
Kunting hinga lang be, magsisimula na naman tayo. Pahingahin mo naman ako.
Mamaya na lang maghihiwa muna ako ng repolyo. Gusto niyo sumama? Sama kayo? Sige, sama kayo. Medyo makalat sa part na to kasi dyan nakasampay yung mga basahan.
At talaga naman, opo, medyo haggard na tayo sa part na to. Tapos ko nalinisin ang kitchen counter. Ayan, buo na yan. Nakapaglampaso na nga rin ako diyan.
Gan.
Ganyan siya, Gor. Ang hirap, be. Pero go lang talaga. Carry boom boom ko yan. At eto na, tapos na nga rin natin dito sa labas. At dito tayo talaga sa labas na labas. Ito naman ang ating tatargetin, ang mga dahon na nagliliparan.
Bas. B.
Be, kahit kakawalis mo lang dyan, meron na naman. Kaya talaga naman dapat matyaga kang magwawalis dyan.
Ken.
At pag humangin, ala na be, bahala na lang talaga si Santa Claus.
Ba.
Hindi lang yan yung wawalisan ko kasi magwawalis pa ako dito sa likod at dun pa sa labas mismo. Omsim pare, ano na?
A.
Ayan pa oh, diba? More.
O.
Okay na nga yung part na yan at dito na tayo sa part na to.
And.
Eto, fast forward, diba? Shara. Minagic ko lang yan. Dito na tayo. Diyan na tayo. Oo, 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 dyan na yun.
Bibis.
Basican ko lang din yan. Unti lang yan. At yan, eto na. Finish na. Finish na siya. Yan na yun. At eto na rin ako after all. Yes, oo, ako yan. Diba? Okay lang yan, ganyan itsura. Diyos may wariwar.
Tapos na tayo dyan sa lahat-lahat, ah.
Susunod naman natin gagawin dahil mag-aalauna na niyan, eh kakain na tayo ng tanghalian. Nagtimpla nga din ako dyan ng lemon iced tea at ang ulam nga natin ay pakbet at etong dinuguan.
Nagtimpla. Pas.
Pasintabi nga po sa mga hindi kumakain ng dinuguan.
Kain na tayo! Binili ko lang itong dinuguan. thirty pesos. Mm. Gusto ko sa pakbet is yung kamote lang. Pero kumakain din ako ng talong. Pero ang pinaka-favorite ko pala is, favorite, hindi lang gusto, favorite is kamyote. Laki ah. Mm. Mag-isa lang tayo nanananghalian today. Wala tayong pasaway. But it's okay. Mm. Kamote. Thank you, Lord. Ang sarap! Meron siyang naiwan na okra at saka ampalaya. Kumakain ako ng ampalaya pero hindi ganito kalaki. Ay, nalaglag. Yung ginagawa ni tatay ko na may ano, ginagawa ni tatay ko na may itlog na amay, it, ampalaya na may itlog. Hihiwain niya na maninipis, gano'n, hindi siya mapait.
Thank you, Lord. My gosh, super sarap ng pagkain ko na ngayong lunch na to.
Ayun, tapos na nga akong kumain at naurungan ko na nga rin yung mga pinagkainan ko. Hindi ko na nga sinayang yung oras, nagpirito na nga rin ako ng mga pate dito. Sa pan nga na binili ko, kasya nga yung sampu at hanggang eleven na patis dito.
To. To.
Nagprito na nga rin ako ng mga patis dito at hindi ko nga siya niluto ng mabuti kasi isasalang pa nga rin siya kasabay natin ng pag-iinit ng tinapay pag may bumili.
Tinakpan
Tinakpan ko na nga rin siya dyan parang hindi rin siya langawin. Dito nga may customer na nga tayong dumating at hapon na nga rin niya.
din. At
Merong isang dumating dito na may dalang pagkain.
na
Ayan na siya.
meron
Kasi kami hindi pagkakaintindihan at syempre hindi ko na kailangan i-share yun at mababaw lang din naman yun sa amin na yun.
at
Ganito nga manuyo yung lalaki kong ito. Share ko nga lang din sa inyo kasi kinikilig nga ako sa mga part na ganito.
to.
Yan na nga ba yung sinasabi ko sa iyo, B? Alam na alam mo kung saan mo ako makukuha. Hala. Ito nga yung dala-dala niya for today's video at may pa-letter pa nga siya dyan. Hindi naman sa pagmamayabang pero be, wait lang, baka naapakan mo na yung hair ko.
Hindi ko.
Inalis ko nga muna yung letter niya at nahihiya nga daw siya kasi nandyan nga yung mga kaibigan. Talaga naman, akala mo namang hindi ako naka-vlog dito.
Talaga
So ayan, shinare ko sa kanila yung puto na dala-dala ni B.
to. Na at eto
Ito yung dalawa naglalaro ng ganda-gandahan. Shout out sa inyo. Yan nga, eh, lumibot nga sila dito sa pwesto.
yo.
At dahil sobrang haba na nga ng vlog ko na to, eh magkakaroon nga ito ng part two.
To.
May mga bisita nga akong dadating dito at magpo-food trip nga kami.
May
O siya, hanggang dito na lang po muna.
o siya.
See you sa part two.